Alright guys, welcome back sa ating YouTube channel. Sa ating video ngayon guys, ay ating ibahagi sa inyo. Ito po ay pampakintab ng ating mga sasakyan, mga TVS, mga RE, mga baobao natin. Ito po ay mga ingredients na ating kailangan. So tingnan lang po sa ating video guys kung paano natin ginagawa. So iuna na po natin itong kunting tubig lang po, tatansya lang po natin guys sa maliit nating lalagyan. So isunod natin itong shampoo, kahit anong shampoo guys na makikita natin sa ating mga tindahan, sa ating tabi-tabi dyan, pwedeng pwede na po. So ito po ilagay po natin itong lahat ng isang sachet ng shampoo. Alright. Ito po ay ating DIY na pampakintab guys, mga kabao, mga ka-TVS King, mga ka-RE. At ano pa pang mga baobao natin dyan, mga sasakyan natin di motor, o motorcycle na single, pwedeng pwede sa ating mga rim natin, no? Kung gusto niyo pakintabin, mga tangke ng ating mga motorcycle. Ito na pong pangatlong sangkap natin guys, rim socks. So kahit anong rim sock naman po ang gagamitin ninyo, andyan lang po sa inyong pamamahay. Nakabili kayo sa mall, pwedeng pwede na po yan. Wala na po kayong hahanapin pa, wala na po kayong gagasusan pa. At ito na po ang mga kailanganin na makikita lang po sa ating mga bahay, no? Na pang-araw-araw natin ginagamit sa panliligo. Ito na po sa ating paghuhugas ng ating mga pinggan. Ito na po ay dishwashing liquid na magagamit po natin sa ating DIY ngayon. Okay. Ay, atin pong ihalo-halo lang po dito sa ating lalagyan. Yan. I-combine po natin lahat. At mayroon naman po tayong baby oil, no? Kahit anong oil dyan, maliban lang sa oil na used oil, pwede naman po, pero maitim po. Kailangan hindi used oil ang ating gagamitin. At syempre naman po, hindi naman po mapahuli si suka sa Silver Swan. Kahit ano namang suka, maliban naman po sa ating tuba na suka, no? At kailangan po natin i-mix ng bonggang-bongga. Yan.
Ayan, kailangan natin pagtiyagaan mga kaibigan, mga kabao, para maano siya, makumbine lahat ng mga ingredients na ating ginagamit. Yan. Kahit anong pang-mix niyo dyan, kung meron kayong mixing na ano, di kuryente, mas mabuti. Pero manually lang po ito guys, ating ginagawa. Para walang ano ba, makikita nyo na perfect po ang ating DIY na ating ibahagi. Subscribe sa YouTube channel. Please subscribe naman po. Yan, mix, mix, mix po ang ating ingredients ng DIY natin pampakintab. Parang original na color ni gatas na po ang ating ginagawa. Yan, pagkatapos ay nilagay natin dito sa ating maliit na lagayan, no? Ito po ay spray bottle. So, kahit anong spray bottle na mayroon kayo guys, na kahit empty spray bottle ng mga pabango ninyo dyan, na wala na, hindi na ginagamit, pwedeng mapakinabangan sa ating DIY. Yan. At napakasimple lang po ang ating ginagawa at para po sa ating mga sasakyan at pag mag-alaga na po tayo, hindi na po tayo mahirapan. Isang pindot lang sa ating spray bottle. Yan, pugsit lahat ng ating ginagawa. At ang resulta po mga kaibigan ay kintab, super kintab at madulas na. Kahit pa ang mga langaw na dumadapo mga kaibigan, ayan, madudulas na po sila. At napaka-astig tingnan ang ating mga sasakyan mga kaibigan, mga kabao. Iyan po ang ating sikreto ngayon na bahagi sa inyo. Hindi na po ito sikreto kasi nalalaman po ninyo mga kabao. Kahit anong bagay na ating gusto nating pakintabin mga kaibigan, pwedeng pwede. Ito po. Yan, makikita nyo, hindi po ito TBS, hindi po ito baobao. At kung makikita nyo, super kintab na po mga kapatid, mga kaibigan. Yan. Hindi lang po yan ang proof natin mga kaibigan. Ito na po, dito na po tayo sa ating baobao. So kahit saan po tayo magpunta, dala-dala natin ito. I-shake po natin bago natin i-spray sa ating mga mga bagay na gusto na pakintabin. Yan. At syempre naman po mga kaibigan, punasan natin para makita natin ang kalalabasan. Yan. So ganyan lang po mga kaibigan. Super kintab na po ang ating baobao kapag magawa niyo ito. At anong masasabi kaya ninyo sa ating ibinahagi sa inyo? Siguro alam niyo nakapagbigay po tayo ng kaalaman sa inyo at ito po ay nakatulong po. Hindi na po tayo kailangan bumili sa mga binibinta dyan sa online at iba pang mga tindahan na gusto natin pakintabin ang ating mga sasakyan. Dito na lang po tayo, makikita ninyo. Napakaastig na po ang ating mga sasakyan, no? So, sana po ay nakatulong sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kabao. At shout out naman sa inyo, mga katoda sa IBT Toda at iba pang Toda dito sa Bohol area at sa lahat ng mga katoda natin within the Philippines. At maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon po tayong naibahaging magandang aral at thank you for watching.